Kami taga Mindanao, iniwan namin ang Mindanao. Talagang nag-effort na pumunta dito sa Manila. Masakit sa akin dahil sa BBM Sara na yan na tandem. Magandang hapon sa mga kababayan nating mga OFW sa buong mundo na kasama ko for almost 16 years. Ako po si King Billy Mac, galing pa sa probinsya ng Sarangani at nakiisa dito sa EDSA. Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay ang Pilipinas! Masaya kami sa Mindanao na nakikita na nagkakaisa tayo dito. And alam ko, kagabi, alas 2 na ako ng madaling araw umuwi. But tonight, mas lalong nagaganahan ang mga Bisaya dahil alam ko marami ditong mga Bisaya na nasa Luzon, Visayas, Mindanao na nagkakaisa ngayong gabi. And of course, salamat sa mga nag-organize na lahat mga volunteer. Itong lahat nandito, hindi to bayaran. Walang ni piso ang binayad dito. Lahat gastos nila personal. Alam naman natin na may dalawang promise noong eleksyon. Alam ko, lagi nating naririnig yung nabudol tayo. Ako mismo, kasama ako ng ating Vice Presidente, si Kuya Ben, at ang buong partido ng IPM, Mahalin Natin ang Pilipinas, Sara All For You. Nahihiya ako dahil from Mindanao, Visayas, Luzon, lahat ng kaibigan ko, lahat ng relative ko, talagang kinausap ko na suportahan si BBM dahil ang sabi ni Inday Sara noon, kung hindi niyo iboto si BBM, huwag niyo na akong iboto. Pero nasaktan ako dahil sa ganitong pangyayari ngayon, mga kababayan ko. Kaya ako talagang nag-effort na pumunta dito sa Manila para ipakita ko at makipagdamay ako sa inyo na mga taga Luzon, taga Visayas. At alam ko, hindi pa huli ang lahat. Nasa kalagitnaan pa tayo ng administrasyon. Alam ko, marami pang mangyayari sa darating na araw. Masaya ako sa mga kasama ko dito sa Hapag na mga vlogger na talagang personal lang talaga na nag-news kung ano ang nangyayari sa ating bayan.
Pero ulitin ko, may dalawang promiso akong dala noon sa kampanya. Ang sinasabi ay, sinabi ni VP Inday Sara, mahalin natin ang Pilipinas, at ang promise naman ni BBM ay, babangon tayong muli. Ang tanong ko sa inyo, bumangon ba kayo? Hindi nyo napansin na before nanalo si BBM, yung 1,000 pesos natin, marami tayong mabili. Ngayon, nasa harap tayo ng Robinson. Magdala ka ng 1,000. Pumunta ka sa grocery. O dyan na lang sa Q-Mart. Anong madala mo sa 1,000? Mafe-feel mo dyan kung ano ng klaseng ekonomiya ang ating dinadaranas ngayon. Pasensya na kay Bisaya jud ako. Why exercise ditong dila? So, ang sinasabi ko, kung si VP Inday Sara ay nagpatuloy pa rin ang kanyang ginagawa na sinasabi niya pangako, mahalin natin ang Pilipinas, ngayon, nangyaring ganyan ang buhay niya dahil minahal talaga niya ang Pilipinas. Minahal talaga niya tayong mga Pilipino. Hindi lang sa 32 million, kundi lahat ng Pilipino. Bumoto ba sa kanya, ma-yellow ba yan, ma-orange ba yan, ma-blue ba yan, ma-unity ba yan, mahal ni VP Inday Sara dahil ang kampanya niya ay mahalin natin ang Pilipinas. So, hindi nakakahiya tayo ngayon, dahil sabi nila, nakakahiya daw tayong mga nasa kay VP Inday Sara na naniniwala dahil andito pa rin daw tayo nag-vigil, andito pa rin tayo nakikiisa, andito na tayo na wala tayong pagkain, andito na tayo dahil uhaw, wala na masyadong tubig. Pero ang sabi namin, kahit mga mahirap ang kasama ko, willing kaming mag-contribute para ituloy ang araw-araw na pagsasama-sama natin dito sa EDSA. Kaming taga Mindanao, iniwan namin ang Mindanao dahil alam namin kailangan kami dito ninyo. At kami ang mag-represent sa Mindanao. Masakit sa akin dahil sa BBM Sara na yan na tandem, marami akong mga kaibigan na ni-unfriend ako sa Facebook. Marami akong mga pinsan na inaway ako until ngayon hindi pa rin ako kinakausap. Dahil sa BBM Sara na yan. Alam ko, hindi lang ako ang naka-experience yan. Kayo din, no? Sa totoo lang. Kaya, hindi tayo nakakahiya. Sila ang dapat mahiya sa atin.
At sila ay hindi kawalan naman din natin sila. Mga kababayan ko, ayaw ko namang sobrang taasan dahil alam mo naman, kaya kong tumayo dito kahit buong gabi na ikwento ko ang buong pangyayari ng eleksyon until ngayon. But ang gusto ko lang iparinig sa mga kababayan ko dito, na taos-puso kami galing sa Mindanao, mainit naming dinadala ang greetings namin from Region 12, Region 11, 10, Caraga, BARMM, mga kababayan akong mga Moro. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. I am so proud of you dahil kayo ang dapat manguna rin dito. Ang tribo ay tinatawag ko rin. Hindi tayo nag-iisa. Hindi kayo nag-iisa. Maraming nakikinig ngayon sa social media, hindi sa mainstream. Dahil sinungaling yung mainstream halos ngayon. Ngayon, maraming taga Mindanao, maraming taga bundok na nakikinig sa radyo, nakikinig dyan sa blog ninyo, sa YouTube, sa Facebook. Mas naniniwala sila sa inyo ngayon, sabihin ko sa inyo mga vlogger, kaysa sa mainstream media. Kaya ngayon, I am so proud sa inyong mga vlogger dahil kayo ang bagong hero ngayon sa social media and even sa malayang pamamahayag. Mga kababayan ko, sabihin ko sa inyo, habang merong tao dito na namamalagi tagagabi, hindi ako magsasawang samahan ko kayo gabi-gabi dito sa EDSA. Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay ang watawat ng Pilipinas! Mabuhay ang ating pinaglalaban! Mabuhay ang Duterte! Salamat! And God bless us all! Duterte! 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 Duterte!